Leon, it's time for fast money.
Fast money.
Combined score, dapat kayo na two hundred points or more. At least two hundred. Tapos, uh, may limang tanong lang, which you have to answer within twenty seconds.
Okay.
Okay, good luck. Give me twenty seconds on the clock, please. Magsisimula lang naman yung timer after I read the first question.
Okay.
Okay? So, nag-survey kami ng isang daang lalaki. Sa isang araw, magkanong allowance ang dapat ibigay ni misis kay mister? Go.
five hundred.
Kinakain ng taong nagda-diet.
Uh, oatmeal.
Inuming siniserve sa birthday party.
Beer.
Sign na matagal ka nang nakababad sa swimming pool.
Uh, pass.
Ilan ang gusto mong maging apo?
None. Ah.
<laughs>
Survey pala, no? <laughs>
Survey to! <laughs> Tignan natin kung ilang points nakuha mo, Leon.
Get it.
Sabi, survey, isang araw, magkano allowance ang dapat binigay ni misis kay mister? Sabi mo, five hundred. Ang sabi ng survey ay, pwede. Kinakain ng tao nagda-diet. Sabi mo, oatmeal. Sabi ng survey ay, seven.
Okay, seven, seven.
Inuming sinaserve sa birthday party. Sabi mo, beer. Ang sabi ng survey ay, mo, what?
Oh, yeah.
<laughs> Anyway, sign na matagal ka na nakababad sa swimming pool.
Wow.
Ginaganon mo eh. Parang alam ko yung gusto mong sabihin eh.
Mm-hmm.
Parang kuluntoy eh, di ba? Parang gano'n. So anyway, ilan ang gusto mong maging apo? Sabi mo, none. Sabi ng survey ay,
Hey, one, one.
oh, di ba?
<laughs> All right, all right.
Di ba? Malay mo. Galing, meron.
Hey, there you go.
Anyway, Leon, let's welcome back Dilaw. Yep. What's up? Hello. Hello. Hello sa mga taga Baguio. Baguio represent.
Hello. Hey.
Hello, si Leon. Nakakuha ng thirty-two points. Ibig sabihin, one hundred sixty-eight pa ang kailangan natin, pare. <laughs> Sorry ah, uh, medyo good news ang binigay ko sa'yo.
Dami. Okay lang po. Okay lang, okay lang.
Pero anyway, at this point, makikita ng mga viewers sa bahay ang uh, sinagot ni uh, Leon. Magsisimula lang ang timer pagkatapos ko basahin ang unang tanong. Give me twenty-five seconds on the clock, please.
Okay.
Here we go. Mm. Nag-survey kami ng isang daang lalaki. Sa isang araw, magkanong allowance ang dapat ibigay ni misis kay mister? Go.
five hundred.
Isa pa.
Isang libo.
Kinakain ng taong nagda-diet.
Ah, uh, gulay.
Inuming siniserve sa birthday party.
Uh, juice.
Sign na matagal ka nang nakababad sa swimming pool.
Ah, uh, yung pass.
Ilan ang gusto mong maging apo?
Sampo.
Sign na matagal ka nang nakababad sa swimming pool.
Giniginaw ka na.
Let's go, Dilaw. Let's go.
Okay.
<laughs> Eto, ayon sa isang dang lalaki sa isang araw, magkano allowance ang dapat ibigay ni misis kay mister? Sabi mo, one thousand. Ang sabi ng survey ay,
Dapat isang libo!
Woo!
Sampu lang.
Ang top answer ay uh, two hundred, two hundred pesos. Okay. Kinakain ng taong nagda-diet, sabi mo, gulay. Ang sabi ng survey ay, boom! Top answer to. Dalawang top answer natin, gulay at prutas. Nakuha mo yung top answer. Inuming siniserve sa birthday party, sabi mo, juice. Ang sabi ng survey ay, top answer! That's the top answer. Nakakadalawang top answer ka na. Sign na matagal ka na nakababad sa swimming pool, ang sabi mo, nilalamig. Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay yung ginaganon nyo. Kulubot ang balat sa kamay. Kulubot. And lastly, ilan ang gusto mo maging amo? Ang sabi mo, sampu. Ang sabi ng survey ay,
Ang dami naman!
top answer! Hanep, kinulang lang tayo, pero tatlong top answer, Dilaw. Congratulations.
Salamat ko.
Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Thank you.
Dito tayo. Okay.
Good job.
Guys,
Yes, yes, yes.